Mga bossing, may nambudo na naman sa tindahan natin at pasikatin natin tong si ate. Yan si ating Disney Princess na mababa ng bus. Yan. Malupit yung gagawin din yan dito. Kung matatandaan nyo, may pinost tayo sa TikTok at nagtrending trending yung video na yun. Ganun na ganun din gagawin yan dito. Sumikat yun sa TikTok at may 600,000 views. At ito na naman si ate. Gusto atong pumangalawa kaya panoorin natin kung paano niya ginawa kumuha muna siya ng isang penoy at pinainit niya tapos kumuha ng isaw at nirektang sa usaw eh bawal yun kasi yan dire diretso lang siya kaso hindi mo maintindihan kung sabog ba siya o lasing o ano hindi ko maintindihan eh tinan mo yung mukha oh. palong palo yung malamang kung lupay pa lasing o ano eh na Ayan na ay yung penoy niyang pinainit. Ayan. Mukhang gutom na gutom si ate. Mukhang napasaba ka ata sa gere. Eh. Pwede nang sa marawi ito eh. Ay, nung umungusu-ungusu po. Oh, oh di ba? Umungusu pa. Ooh, cute. <laughs> Pak, kalit na galit sa peno niya. Gigil na gigil kagatin ah. Hmm. Ba? Galit na galit yung tsuro. Kaya ninyo. Mga ganun pa. Tindi na mukha oh. Kaya kumain oh. Ayan oh. Gutom pa yan. Kukuha pa na isang isaw yan. ganong katindi yan. Kaya o oh, ha? Umisa pa. Ah, dumalawang isaw ka pa. Ha? Tibay mo ha. Malupit pa niya. Kukuha pa, isang, kukuha pa ng palamig yan. O, oh, diba galit na galit? May ano tsura yan. Yeah. Bak-bak ha? mo na busog na ata siya eh. Tumigil na eh. Yan. Yan babalik ko na sa normal kasi tapos naman na siya kumain. Dito niyo mapapanood niyo wala siyang inabot na bayad pero manghihingi ng sukli yang ganoon katigas mukha niyan. Tapos matibay niyan, galit pa yan. Oh, tumitirik-tirik pa yung mata ni Gary. Aray ko Aray ko Aray ko Lupit ah. Yan, tapos na siya kumain. Yan, yan na siya unti-unti bubuelo kung paano niya sisimula na hihingin yung sukli niya. Yan, nagpunas pa ng labi, oh. Bubuelo na. mag pa ng bag yan, eh. Para kunwari, nagbayad siya. Yan, oh. Ano rin niyo lang, oh. oh. Ayan, oh, na, guys, ng bag. Para kunwari, nagbayad siya, oh. Kahit wala namang binayad. At dito niya na sinimulan yung ano, confrontin yung tindera ko para hingin yung sukli niya. Pinatotal niya muna kung magkano, tapos sabi niya meron pa raw siyang 50. <mikin> dito tinanong ng tindera kung kung ano oras siya nagbayad at kanino siya nagbayad. sa kanina sa buwan, at talagang galit pa siya eh, no? Hina nyo, dapat talaga sa mga gantong tao pinapasigat eh para makita ng mga kamag-anak niya at mga kaibigan niya para maging proud naman sa kanya sa mga ginagawa niya. Mukhang sanina-sanina sa mga gantong modus eh. Ayun, no? kahit yung mga ibang tao dyan nagdududo kung nagbayad ba siya o oh, hindi oh. May mali rin yung tindera ko eh kasi inabotan pa niya ng sukli kahit alam naman niyang walang inabot na bayad eh. Kaso natakot kasi siya kaya inabot na lang niya at sabi na lang sa akin ng tindera ko ikaltas na lang daw sa kanya pero hindi naman po pwede yun kaya ito na lang talaga pinaka magiging bawi natin dyan kundi pasikatin yung loko ngayon para hindi na maulit yung mga ganyang modus niya kaya tulungan nyo ako mga bossing para sumikat to at makarating naman sa kanya para mahiya naman siya sa mga ginagawa niya yun lang thank you po sa mga nanood